Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama Sagari Channel, a faith healer, Uzo Matarder, sa ngayong hapon na to. Sige natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is the special gabay for the month of September 8 hanggang September 14 for the sign of Sagittarius. Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo nang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. So there is something guys with the devil card. Oh my God! Unang baraha, unang pakita, unang pasilip ay isang devil energy. No? Bakit kaya? Now, there is something negative or toxic, no, around you, or there is something negative traits, no, na maaaring paulit-ulit nangyayari sa buhay mo. No, may mga bagay dito na kailangan mong mag-take ng action and decision. No, kaya kailangan mong maging aware sa mga taong nasa paligid mo din. And there's a King of Wands, something a vision. Unti-unti mo na raw masisila at makikita naman yung bagay o posibilidad na mangyayari sa hinaharap mo. Ano man yung bagay na nasa paligid mo ay maaaring liliwanag sa'yo. No, maging aware ka lang sa mga taong pinapaniwalaan mo, sa mga taong nakakasalamuha mo. And of course, there's something the lovers, especially pagdating sa love life. Tignan mo kung ano yung nangyayari behind the scenes. Pagdating sa relasyon, maaaring may mga bagay dito na maaaring nagbibigay komplikasyon or tinatawag nating traidor or sumasabotahe sa inyong relasyon at pagsasama. No, mag-ingat po kayo dahil baka merong naiinggit sa inyo ng partner mo. And there's something that you have observed. Sabi ko na nga ba eh, no? Meron talagang naiinggit sa inyo. Nakita niyo yan? Na parang niyakap ka pero saksak sa likod na parang, diba?
Magandang pakikitungo sa'yo pero there's a hidden intention. Ganun siya. Kaya mag-ingat po kayo dahil some of you guys, kaya kayo nagkakaroon ng mga misunderstood ng person mo ay dahil may taong naninira behind your back. And because there's something that is a Pentacles. No, may malaking pera paparating, may malaking opportunity darating. Malaking pera ang paparating sa buhay mo na magdadala sa'yo ng bagong oportunidad, and there's a Death card. No, maaaring may mga bagay na matatapos na at magsisimula na. May mga hinintay ka na possible na dumating na. And there's a transformation. Malaki din ang pagbabago magaganap sa buhay mo. With a devil energy represented with a Fool card. Tulad ng sinasabi ko kanina, huwag kayong magtitiwala, no, ng lubusan. Kinukuha ang iyong loob, no, kinukuha ang iyong tiwala, no, na itong tao na to ay may maaaring mayroong lihim na sikretong ginagawa sa inyo. There's a King of Wands represented with the Four of Pentacles. So see, proteksyonan nyo at pangalagaan nyo yung grounds nyo, even your territory. Ano man yung bagay na meron ka, pangalagaan, proteksyonan mo ito. No, huwag ka magpapaniwala sa mga taong nasa paligid mo agad-agad. No, there's something, guys, with a Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa iyong trabaho, negosyo, hanap buhay, and even sa relationship. No, mag-focus kayo ngayon sa pag-ibig o relasyon. Maaaring may mga bagay na nagiging problema na ngayon na hindi mo lang ramdam, pero palihim mo patago siyang nasisira nang hindi mo namamalayan. There is something, guys, with the King of Cups. Yung person mo is very devoted and supportive person. But definitely, guys, may taong naninira at sumisira ng inyong relasyon. Now, there's a Three of Cups. I told you, there's a third parties. Family, toxic family ba to? Or toxic friend, or toxic environment. Malaking factor dito, I see some a toxic family. And of course, there's something, guys, with the Five of Cups. No, parang gusto nito matapos at parang, diba, magkaroon ng disappointment or realizations sa lahat na nangyayari. At meron din ako nakita dito, there's an ex na maaaring gumagawa para, diba, bumalik sa kanya yung person mo. And because there's something, guys, with Queen of Swords. Clear the boundaries. Linisin mo. Ano man yung bagay na nasa paligid mo. Ano man yung bagay na nakakasira, nakakasama ng iyong buhay at sitwasyon. There's something, the Star card. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ng healing and recovery. Lagi mong titignan yung magiging posibilidad. No, yung kalalabasan ng action and decisions mo. At the same time, there's something, the Six of Cups. Tulad ng sinasabi ko, maaaring ang gumagawa dito ay talagang sumisira sa inyo ay family-related or an ex or a friend of yours. Pero malaking factor talaga yung family at ex.
There's a Three of Wands. The waiting for sa waiting for ship. Kung may hinihintay kayo, there's a possible na mangyari na. Now, there's an angel's number. 3, 3, 3. There's a social skills na maaaring kailangan palawigin, palakasin mo ang iyong kaalaman at kakayanan. Now, there's a higher self. Maaaring meron kang instinct, vibration, intuitions, or maaaring may mga napapanaginipan ka na tumutugma sa nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. And because there's something, guys, with the Knight of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Kumalma. No? Huwag kang magmadali. Hintayin mo yung tamang panahon at tamang pagkakataon. And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Maaaring maraming tumatakbo talaga sa utak nyo. No? Some of you pa talagang gusto nito masyegi ka din with the Death card. No? Gusto ka nitong mamatay. Talagang gusto ka nitong mawala dito sa sitwasyon na to. No? At talagang gusto nitong bumalik yung person mo sa kanya. Or maaaring maghiwalay kayo. Ganun ang gusto nito. And of course, there's something, guys, with the Three of Pentacles for collaboration. Mag-ingat ka sa mga taong nakakasalamuha mo, nakakausap mo. And there's a Seven of Wands. Protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Even your territory. Tulad ng sinasabi ko with the Four of Pentacles, protectionan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na alam mo at nakikita mo ang posibilidad. No? Kailangan mong, there's a healing. So, ibig sabihin, kailangan mo magpagamot. Magpagaling. There's a black diamond. Sabi ko na eh. There's a black diamond, the Six of Cups. Eh, di ba, ang gumagawa talaga sa'yo ay maaaring <coughs> family-related or an ex, pinagawa, mayroong binayaran at inutusan, ha? There is something the Seven of Swords with the sneakiness, no? Laging sumusubaybay at tumitingin to sa itong tao na to at kumukuha ng impormasyon kung tumatalab ba ang kanilang ginagawa sa'yo. No? And because there's something, guys, with the Nine of Cups, mag-ingat ka, huwag kang tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No? Huwag kang tumanggap ng mga pagkain, inumin na alam mong may something. No? Kakaiba. There's a Queen of Cups, no? Papaikutin ka nito, pinaglalaroan ka ng tao na to. No? Just being aware, no? Sa mga taong pagkakatiwalaan nyo, no? Sa mga taong makakasalamuha nyo, no? Just being aware, guys. So let's see what is additional message tayo with an angel spirit. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So we're back. So nandito na tayo, guys, no? Pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan.
Okay, so we proceed na tayo. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, let's see. And there's something that's our moment. Pagdating sa finances and career mo, may gustong magpabagsak sa'yo. Or there's something, a major changes. No, marami talagang unti-unti magko-collapse, no? Unti-unti magbabago, no, maaring mawala at masira. And there's a strength with confidence. Lakasan mo loob mo. Lakasan mo ang pakiramdam mo. No, dahil maaaring nasa paligid mo lang ang mismong nananalbahe sa'yo. And because there's something, guys, with the Knight of Cups, there's an offer. May offer na paparating sa inyo. No, there's something, proposal, promotions. Okay, so there's an offer, guys. So mag-ingat kayo, no, sa pagtanggap ng mga pagkain inumin. So there's something, guys, with a judgment. Paalala, you need to pay attention. So ibig sabihin, mag-ingat tayo sa mga nasa paligid natin na akala mo tumutulong sa atin pagdating sa finances and career. Maring there's a hidden intention. Gusto nito pabagsakin ang iyong hanap buhay o negosyo, trabaho. There's a Knight of Cups. No, there's a success driven. Na unti-unti na rin magtatagumpay, gaganda ng sitwasyon mo, na matutumbok mo na magkakaroon na maliwanag na pamamaraan at maliwanag na desisyon dito. And there's something, the Five of Pentacles, kung bakit nangyayari lahat ng kagipitan, no, maaaring kaya ka nakakaranas sa financial loss, financial crisis, matutumbok mo na, malalaman mo na. No, pagdating sa love life, there's something, the Seven of Cups, no, there's a confusion. Talagang may nanggugulo talaga, no, at may sumisira ng eksena dito. And there's a Wheel of Fortune with a turning back. Now, there's a something, a Wheel of Fortune, there's something a turning back with, there's a destiny is yours. No, there's a swerte, papasok ng swerte. At talagang, alam nyo guys, there's a twin flame and soulmate kayo talaga ng person mo. No, talagang nasa kapalaran nyo talagang pagtagbuin. No? And there's a something the Hierophant, there's a religious factor. No, meron lang talagang gayuma or meron talagang sumasalbaye, no? Religious factor like gayuma, palipad hangin, no? Anumang uri ng black magic na maaaring involved with the Hierophant. Kailangan mo matutunan, no, kung paano nyo proteksyonan ang inyong relasyon. And there's a Six of Pentacles, maging balanse kayo, no? At magtutuloy-tuloy magandang kapalaran daw sa inyo. And because there's something, guys, with a white naman, white divinity. So, maaaring ito ay kaugnay with a spiritual awakening. No, talagang minumulat kayo dito na parte ng mga karanasan nyo, lalo-lalo na sa relasyon, ay ang ating mga gabay at ating Panginoon. No, talagang hinuhubog ang inyong relasyon, pinatatatag at tinitingnan kung paano kayo magiging malakas sa hamon na to. And because there's something, the Page of Cups, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Ibig sabihin, nagkaroon kayo ng vibration, no instinct, hinala, pakiramdam, nakakaiba, na alam mong it's not normal, the two of you guys. Maring iba ang mga nasisense nyo together, iba na yung nararamdaman nyo. Pagdating sa kalusugan, there's something, the Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng long-term success at magandang kalusugan dito.
And there's a Ten of Wands. Meron lang talagang sumasalbahe sa inyo. So, sa lahat ng parte ng iyong katawan, parang may kumakain ng eksena. Mayroong barang ako na sense dito, mag-ingat po kayo. Kasi ang daming nananakit sa inyo, pati balakang, kamay, na parang nangihina ang inyong mga kasukasuan, na para kayong sinasakal, na mabigat ang ulo nyo, no? Even sa sikmura na para kayong na-acid. There's a magician for us. See, there's a magician. Talagang it's a something na parang related about talaga with a black magic involved. No, at the same time, there's something the Four of Wands. No, some of you baka uuwi ka na nang galing sa international. No, gusto mo umuwi, mag-ingat ka, no, sa mga taong uuwian mo dahil kailangan mo malaman muna kung sino yung nananalbahe sa'yo. There's an Empress card. No, there's a something as self-love, self-care. Alagaan at mahalin mo yung sarili mo. And there's something the world. Talagang may travel talaga na magaganap. Talagang uuwi ka international o maaaring pumunta ka sa ibang bansa. No? So let's see what is additional messages within Angel Spirit with a magical fire messages, advices, and of course, pick a card yes or no. So let's watch this. So let's see what is the magical fire messages, advices for you. So let's see, guys. So there is an assertiveness. Alam niyo dapat sa sarili niyo yung grounds niyo. No? Parang alam niyo dapat sa sarili niyo yung pinaniniwalaan niyo. Huwag kayo dapat didepende daw sa ibang tao. So it means then, na parang kung ano man yung bagay na papasok sa intuition nyo, susundin nyo. No? Kung ano man yung bagay na gusto nyo, gawin nyo daw yan. Now, there's a daughter. Na maaaring there's something the daughter, maaaring may anak kang babae, and there's something a auto with a harvest moment. Talagang aani ka ano man yung bagay na iyong pinaghirapan, pinagpaguran. No? Maaaring magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran sa'yo. So let's see. What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card, represent what? So let's see. Sorry guys. Yung aking fur babies ay nandito. Let's see. What is the Yin and Yang Oracle card? So there's an alchemy to the spirit guides, the ancestor guides, na maaaring ginagabayan ka ng mga mahal mo sa buhay na yumao. No, at the same time, there's a limitation. Limitahan mo yung takot at pangamba mo. No, kailangan maging palaban ka dito. Alisin mo yung pag-aalinlangan na takot mo sa kung ano man yung bagay na ginagawa mo. There's a controlled. No? Sinasabi dito na kontrolin mo yung sarili mo na huwag magkwento sa iba. Lalong-lalo na sa lahat ng gusto mong gawin. No? Kasi parang nalilimitahan ka eh. No? Para kasi natatakot ka, nangangamba ka, na baka kung ano yung sabihin nila, I feel something na parang nabubuli ka dito. No? And there's a chemistry na maaring talagang kayong dalawa talaga ng person mo sa isa't isa, ganon. So let's see what is the synchronicities represent what.
And there's a strength of be confident. Lakas mo ang loob mo, maging matapang ka. Palaban dapat. There's a bravery. See, kailangan mo maging palaban. No? What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? Represent, guys, with insecurity. So, may mga bagay dito na parang napanghihinaan ka ng loob dahil parang kinukumpare mo yung sarili mo sa iba. O may mga bagay na parang gusto mo pang, kumbaga, or parang natatakot kang mahusgahan ng mga tao sa paligid mo. No? Parang nangangamba ka sa mga sinasabi nila against sa'yo. Parang nawawalan ka ng kumpiyansa. And there's something anxieties, worries. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Continue what you're doing. At the same time, maniwala ka sa sarili mo. Huwag kang didepende sa mga sinasabi nila sa'yo. No, there's a self-respect. Kailangan mo respetuhin yung sarili mo. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang tanggapin at mahalin ka nila. No? What is the Jesus loving quote said? Let your light so shine before men, they may see you the good works and glorify your Father which is in the heaven. So see, hayaan mo yung sarili mo magningning. Hayaan mo yung sarili mong ipakita kung sino ka talaga at makita nila ang kahalagahan na meron ka. No? Kumbaga sinasabi nga dito na parang kailangan mong mahalin at i-embrace yung sarili mo, even your flaws, dahil hindi mo naman kailangan i-convince sila na tanggapin ka nila. No? Sa ayon nila sa gusto, darating yung araw na parang ma-appreciate nila yung good things mo, no? Yung good sides mo. What is the Money Move Oracle deck? Masyado mo pinipressure yung sarili mo eh. Kailangan mo respetuhin yung sarili mo dito. And there's something, guys, with the resources. No, maaring bagay na kailangan mong maging matalino. No, ano man yung bagay na kailangan mo, yun ang kailangan tutukan mo. No, wag mong ibaling yung isang bagay na alam mong hindi mo naman priorities. Now, there's a 222 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor. Commitment and people around you don't judge and listen. So, si kailangan mong makinig, no? Sa sarili mo, no? Sinasabi dito na kailangan mong pakinggan ng yung sinasabi ng kalooban mo, ano ba talaga yung kailangan mong gawin, and even sa ating angel spirit, no? Lahat ng bagay na yan makakaya at magagawa mo. Clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent with a shining sign. Trust in the universe plan and follow your heart. So, see, sinasabi dito na pakinggan mo daw ang sinasabi ng iyong mga gabay, magtiwala ka with the universe at sundin mo naman yung bagay na sinasabi ng puso mo. Shadow work represent what?
From the shadow work of and what? There's a shame and guilt. Compassion, acceptance, feel them without judgment. Mistake do not define yourself. See? Kumbaga kailangan mong, kumbaga, pakiramdaman ng iyong sarili, no? Huwag mong hayaan na nalimitahan ang sarili mo sa mga mapanghusgang tao. Na talagang ano man yung bagay pagkakamali mo, ganun talaga, may bagay na kailangan mo matutunan. No? At wag mong baguhin yung sarili mo para lang tanggapin ka nila. No? Kailangan mahalin na tanggapin mo yung sarili mo sa pagiging ikaw. So there's a something what lies beneath with the future. So what lies beneath with the future? What lies beneath with the future? And there's a keeping a secret. Oh, may sikreto dito na pinipilit itago. No? There's a fake friend. So, talagang may peking kaibigan. Mag-ingat po kayo. And there is a knowing they fuck up. Alam na, na parang nalaman mo na or nalaman niya na rin na parang tinarantado, parang nagkaroon ka na ng instinct, intuitions, ganon. Kumbaga, nagkaroon na, na-hit na, no, yung ganong information. For clarifying for a life situation. And there is something, guys, with a wind of fortune. Allow the wind of fortune to guide your sail, maneuvering through life's opportunity and challenges with adaptability. Okay. So let's see, guys, what is a part of the light represent what? A part of the light represent what? There is something, guys, with the bravery. Double clarification. Talaga kailangan maging palaban ka na this time. Maging matapang ka na. Alisin mo yung takot at pangamba mo dyan, no? I am stronger than the fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in God's guidance. No matter the trials life presents, I face them to head on. Growing and evolving through every challenge. Sa bawat hakbang, sa bawat pagsubok, kailangan magiging palaban at magiging matatag ka. Huwag mong hayaan na limitahan ang gagawin mo, no, para lang katanggap-tanggap ka ng nino man. No, kailangan na mahalin ang sarili mo kung ano man yung bagay na meron ka, no? Huwag mong i-please yung sarili, huwag mo i-please yung ibang tao para lang, 'di ba, makontento sila or maaring matanggap nila kung ano man yung bagay na meron ka. Siguro dahil I feel something naiinggit sila. No, kaya siguro to ginagawa talaga sinisiraan ka dito dahil parang ang laki ng inggit sa'yo, no? May katangi-tangi at katangian ka talaga, personalities, no? Na maaaring kinaiinggitan nila. So let's see what is a yes or no pick a card. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo with a yes or no pick a card.
With a yes or no pick a card, let's start with the number 1. So there is a yes. Sunny outlook blossom open to divine inspiration. No, sinasabi dito, maaaring sisibol na, gaganda na ang panibagong opportunities para sa iyo. No? Parte yan siguro talaga ng pagdadaanan mo, maraming mga tinik, no, bago talaga sumibol ang panibagong eksena. And this is the real, there's a yes with the number 2. This is the real deal, your effort bear fruit. So, si ma'am, talagang sisibol, lalago, mamumunga na, ano man yung bagay na yung pinaghirapan at pinagpaguran. Number 3, there is a no. Current too strong, find solid grounds. No, humanap ka ng isang bagay na alam mo magiging matibay at magiging malakas ka sa sitwasyon na yon. Huwag kang magstay sa isang sitwasyon na panandalian lamang. Huwag kang magstay sa isang sitwasyon na sa bawat bayo nasisira ka. No? Humanap ka ng isang lugar or maghanap ka ng katahimikan na alam mong hindi ka madidisturbo or parang walang magiging pakialam sa at walang mga bida-bida sa paligid mo. So guys, this is a special gabay for the month of September 8 hanggang September 14 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.